Narito ang step-by-step guide kung paano maiwasang makita o ma-access ng third-party apps ang mga email sa'yo sa DIY Do It Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Kahit walang nakakaalam ng password mo sa Gmail, alam mo bang hindi lang ikaw ang nakakakita o nakakabasa ng iyong mga email? Dahil naa-access din yan ng third-party apps na connected sa account mo. Kaya para tanggalin, narito kung paano. Step 1, buksan ang iyong Gmail account, tumungo sa iyong profile at pindutin ang Manage Your Google Account. Pagkatapos, iselect ang Security tab sa may left side ng Gmail interface. Step 2, hanapin ang third-party apps with account access at pindutin ang Manage Third-Party Access option. Step 3, sa may listahan ng third-party apps na mayroong access sa iyong account, masusing piliin ang mga dapat tanggalin. I-click mo lamang ang Remove Access and then click OK. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!